Dalawang tao ang naiulat na nawawala sa sunog sa isang informal settlers area sa Barangay Culiat sa Quezon City. Ang buong detalye sa ulat ni Benji Dorango.
Mula sa tulay, tanaw ang paglalagablab ng sunog sa Purok 1, Barangay Culiat, Quezon City. Bagamat pila-pila ang mga pamatay sunog na handang magbuga ng tubig, kanya-kanyang kilos pa rin ang mga residente para tumulong na apulahin ito. Sa ibaba naman, ibang eksena. Nagtakbuhan palayo ng nasusunog na lugar ang mga tao. Ang iba buhat-buhat pa mga isinasalbang gamit. Hanggang Commonwealth Avenue na puno ng mga bumbero. Puno rin ng mga hinakot na ari-arian. Si Aling Cecil iniwan ang mga gamit sa loob. Bahala na raw basta ligtas ang pamilya.
Ano, kasi di po namin alam kasi malapit na po, nakita na po namin malapit na po banda sa amin.
Kahit makipot ang daan, ginawa ng paraan ng mga pamatay sunog upang mabilis na maapula ang apoy.
Nagsisigawan po sila eh. Wala, labasan ng mga tao eh.
Base sa kwentong narinig ni Barangay Culiat Chairwoman, isang malakas sa pagsabog na narinig muna ng magkakapitbahay sa kasinundan ng apoy. Dahil gawa sa light material ang mga bahay, mabilis itong kumalat. Ikalawang alarma lang umabot ang sunog pero maraming pamilyang agad na wala ng bahay. Wala pa silang eksaktong bilang ng mga apektado pero dadalhin daw sila sa covered court sa Purok 4. Doon muna sila pansamantalang patitirahin at pakakainin.
Dito muna sa aming satellite office sa Purok 4, covered court. At kapag hindi nagkasya doon, may isa pa kaming covered court katapat lang ng Purok 4 sa Purok 4B.
Sinisiguro pa ng mga investigador ang tunay na pinagmulan ng apoy. Inaalam din kung nakita na ng pamilya ang dalawang kataong naiulat na nawawala sa kasagsagan ng sunog. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.